So, ayan mga beshi, bumili nga po ako ng trending na mystery box. Kahapon pa nga po ito dineliver, ngayon ko nga lang po mabubuksan. three thousand nga po isang box. So, buksan natin mga beshi, tingnan natin kung ano yung laman niya. Paalala lang po, dahan-dahan nga lang po sa paggamit ng gunting mga beshi. Aray. Medyo maingay nga lang po yung mga motor dahil andito nga po ako sa may tindahan namin. One, two, three, go. Wow! Mga nakababura pa nga po siya mga beshi, kaya tara sabay-sabay po natin siya buksan. Ano kaya laman na ito mga beshi? Ano to? Ah, laruan. Meron nga po siya laruang pambata. Next naman po ito mga beshi. Ah, ganito si Mama Abby. Si Mama Abby. Next naman po, itong two in one vacuum cleaner. May mga sapatos nga din pong pambata mga beshi. Meron nga din pong mga damit at short.
Meron nga rin pong sando na dress. Ayos na ayos nga po ito ngayon dahil sobrang init. Bigla nga po nalobat yung mic ko kaya nga po bigla nawala yung sound. May kasama nga rin po stopper sa si Huggy Wuggy. Nakakatakot nga yung mukha at bibig niya. Iba-iba nga pala laman ng mystery box mga beshi.
Next naman po natin bubuksan ito. Meron siyang pamaypay saktong-sakto sa mainit na panahon natin. Oh, ang pagkain to mga beshi ah. Hala, wow! Hot cake! May apat na pancake mga beshi. Kain ko na to. Next naman po itong mga bulaklak pang display. Meron din po mga t-shirt sa iba-iba mga kulay. Fast forward, natanggal ko na nga po yung mga bubble wrap mga beshi. Magtatagal po kasi tayo kapag inisa-isa ko pa. Meron nga din po Unilab na diaper. Sulit na sulit nga po talaga, three thousand yung mga beshi. Pwede nga rin po ito pang negosyo. Meron nga din po laro ang pambata. May best walk. Merong wireless keyboard, mouse. Sa mascara.
Meron ding electric fan. May panty nga rin po. Meron nga din pong Unilab na baby cream. Meron nga rin pong shampoo. Ganito nga po shampoo ni Baby Athena. May na to ni Mama. Mama! Gusto mo yan? Meron nga rin pong toothpaste. Sulit na sulit nga po triki niya dito mga beshi, kikita pa nga po kayo. Meron nga rin pong Oppo na charger. Meron nga rin pong bag. Meron nga rin pong mga tissue. At sa Door Collagen Body Lotion. Meron nga rin pong lavender, sweet orange, at green bamboo. Meron pa nga po mga short. Meron nga rin pong perfume. May diaper ng doggy. May mga hanger nga po, may mga toothbrush, may mga sandok, may mga lalagyan nga po ng sabon. Meron pong pang-ahit. Meron nga rin pong cover ng ref. Mga dress, mga damit, mga jacket. Meron nga rin pong case ng tablet. May mga toothbrush nga din po pambata. Meron nga rin pong damit. Meron nga rin po pantulog. Wow! Ano to? Meron nga rin pong five grain Silver Mountain Spring Niacinamide Frag Body Wash. And last nga po is dress. And ko na nga to mga beshi. Ang ganda kasi backless. Nasa loob naman to. So, yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!